Bakit po, Nay? <laughs> Magik sarap 'to. Sige maya. po, Nay. Ina po. Magic sarap, magig-sarap. Magic sarap. Magic sarap. Magic sarap, magic sarap, magic sarap, magic sarap. Macaroni. Ah, nga po, macaroni. Ito po, isa. Thank you po. Ayo, ito na yung macaroni. Hmm? Ano to? Ano macaroni? Di ba pinapabilikit na ng Magic Sarap? Isoli mo to! Mm -hmm. Ayan, mali. Magic Sarap daw po. Mali daw po to. Thank you po. Thank you po. Ito na po, Nay. Yan. Asa ng suskle? Yan. Very good. Alam mo, ah. Aray ko, ah.